Maliliit pa lang ang karamihan sa atin ay kilala na natin si Moses na madalas mabanggit sa Bible. Napakalawak ng kanyang karanasan at talaga namang kahanga-hanga ang kanyang pinagdaanan. Ang kanyang buhay ay halimbawa kung ano ang magagawa ng Diyos sa pamamagitan ng isang tao sa kabila ng kanyang mga limitasyon. Paalala din ng buhay ni Moses kung ano ang kailangan upang makasunod tayo sa ating Diyos. Sadyang maraming lessons ang matututunan sa kanyang buhay. Isa sa mga nakita kong aral na matututunan mula sa kanya ay ang pag-asa sa kabila ng mga hamon, pagkakamali at dagok sa buhay. Alam natin ang mahabang istorya ng kanyang buhay kung saan siya ay tinawag ng Diyos. Pero bago pa man siya tawagin ay makikita na natin ang paghahanda sa kanya ng Diyos. Kung aaralin mo ang kanyang kasaysayan, alam mo na si Moses ay lumaki sa palasyo at doon ay natutunan niya ang pinakamainam na edukasyon at impluwensya upang siya ay maging matagumpay. Kung sa sukatan ng tao, marahil kung magtatagumpay si Moses, ang panahon at pagkakataon ay noon pang habang siya ay nasa palasyo. May impluwensya, may puwersa, at may posisyon. Kaya nga nung siya ay nagtago na sa wilderness dahil napatay niya ang sundalong Ehipsyo, marahil sa pananaw ng iba at sa sarili niyang pananaw ay tapos na karir niya. Sa kalagayang ito natin makikita ang pangyayaring ito. Ang sabi ng Bible, at sinabi pa ng Panginoon kay Moses, lumakad ka at tipunin mo ang mga tagapamahala ng Israel at sabihin mo sa kanila, ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga ninuno na sina Abraham, Isaac at Jacob, ay nagpakita sa akin at nagsabi na, binabantayan ko kayo at nakita ko ang ginawa ng mga Ehipsyo sa inyo. Ito yung eksena kung saan siya ay kinatagpo at sinugo ng Diyos upang gamiting instrumento sa pagliligtas sa Israel. Minsan mahalagang makita mga aral ng pagkatawag kay Moses upang makita natin ang pag-asa. Kung inaakala mong huli na ang lahat, may paraan pa ang Diyos. Naranasan ni Moses ang pinakamalaki at pinakamakabuluhang misyon ng kanyang buhay, hindi sa palasyo, kundi sa parang. Hindi sa piling ng mga maimpluwensyang tao, kundi sa piling ng makapangyarihang Diyos. Matututunan din natin na yung lowest point ng buhay natin ay posibleng maging starting point ng pagsunod natin. Doon natagpuan ng Diyos si Moses, nagtatago, nag-aalaga ng tupa at ayaw na sanang sumunod dahil siya daw ay utal. Huwag nating tuldukan ng isang kaganapan kung hindi pa tapos ang Diyos sa kanyang pagkilos. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi nakabase sa magagawa mo para sa Kanya, kundi sa Kanyang magagawa sa pamamagitan mo. Kapag tinawag ka ng Diyos, buuin mo ang loob mo at sumunod. Dahil kung ang Diyos ang tumawag, Siya ang magbibigay ng tagumpay. Asa ka pa?